Ngayong araw ay gagawa naman tayo nitong ubod ng lagkit at ubod ng sarap na kakanin na gawa sa mais. Perfect na perfect din itong recipe natin sa mga taong mahilig magnegosyo. Tara, simulan na agad natin ang paggawa ng kalamay na mais. Dito ay uunahin muna nating i-prepare yung bilao na paglalagyan natin ng kalamay. Bali, naglagay na pala ako ng dahon ng saging dito na pinunasan at dinarang ko na muna sa apoy bago ko ginamit dito. Dinaganan ko din yan ng plato para mas humugis yung dahon ng saging dito sa bilao. Papahiran lang natin yan ng mantika para hindi manikit yung kalamay dito sa ating lagayan. Matapos nating ma-prepare ang paglalagyan, ay pwede na tayong mag-proceed sa paggawa ng kalamay na mais. Sa isang bowl ay maglalagay muna tayo ng three cups ng gata. Pigang gata o ready-made na gata ay pwedeng-pwede po dito sa ating gagawin. Matapos niyan ay maglalagay tayo dito ng isang lata ng mais. Yung whole corn po ang binili ko dito, guys. Kung wala kayong mabili na nasa lata, pwede naman po yung hilaw na yellow corn na nabibili sa palengke. Make sure lang po na ilaga nyo muna ang nabiling mais at saka himayin ang mga butil nito bago natin gamitin dito sa ating gagawing kalamay. Isunod na natin dito ang three fourth cup ng segundang asukal. White or segunda ay pwede naman po dito. Adjust nyo na lang po ang amount ng asukal na gagamitin ninyo depende sa tamis na gusto ninyo. Halu-haluin lang muna natin ito. After niyan, ay isasali na natin ito dito sa ating blender. Ito po ay para mas mapino natin yung butil ng mais na gagamitin natin. Mas lalabas po kasi ang katas ng mais at mas magiging mais ang flavor ng ating kalamay kapag po dinurog natin ang mga mais dito. Kung wala po kayong blender na pandurog nito, pwede naman po kayong gumamit ng food processor na lang. I-blend lang natin ito hanggang sa mawala na ang buo-buong butil ng mais dito sa ating mixture. Yan guys, wala nang buo-buong mais dito sa ating corn mixture. Proceed na tayo sa paghahalo ng iba pang mga ingredients. Dito po sa ating lutuan ay ilalagay muna natin yung pre-process nating corn mixture. Isunod na natin dito ang one teaspoon ng yellow food coloring. Since mais kalamay nga po ito, kaya maglalagay ako dito ng food coloring na magpapa-enhance ng kulay ng ating kalamay. Pero ito po naman ay optional lamang. Pwede kayong maglagay at pwede din naman pong hindi. Haluin lang natin ito hanggang sa totally kumulay na ang food coloring dito sa mixture. After niyan, ay maglalagay na tayo ng three cups ng glutinous rice flour or yung giniling na malagkit na bigas. Ito pong glutinous rice flour ang responsible sa paglagkit nitong ating gagawing kalamay. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa mawala na ang lumps o buo-buo dito sa ating kalamay mixture. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo ang recipe natin na mais kalamay, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na Delicious Mais Kalamay. Maraming salamat po. Kapag po napansing wala nang buo-buong harina dito sa ating mixture, ay pwedeng-pwede na po natin itong isalang at lutuin.
Dito sa pagluluto natin ng kalamay ay medyo matagal-tagal na proseso ng paghahalo po ang gagawin natin para ma-achieve ang sobrang lagkit o ligat ng ating kalamay. Tiyak akong ngalay at pawis ang madarama ninyo sa paghahalo nito. Pero worth it naman po kapag natapos na nating lutuin ito. Bali niluto ko po itong ating kalamay ng forty minutes nang nasa medium heat. At dapat po ay non-stop talaga tayo sa paghahalo. Pumahinga man po tayo ng halo, siguro mga ten seconds lang ng pahinga at balik na uli sa paghahalo. Pwede naman kayong magpasab or magpatulong sa paghahalo kapag feeling ninyo is ngalay na ngalay na kayo. At this point ay nasa thirty minute mark na tayo ng pagluluto. And makikita ninyo dyan na sobrang ligat na ng ating kalamay dito. Bago tuluyang maluto ng maigi ang ating kalamay, ay ilalagay na natin dito ang isa pang lata ng mais. Ito naman po ay optional lamang. Pwede naman po kayong hindi na maglagay nito. Pero mas masarap kasi at mas magandang tignan kung maghahalo tayo dito ng buo-buong butil ng mais. Pagkalagay ng mais ay lulutuin na natin ito ng sampung minuto pa nang nasa low heat na lamang po. Tuloy-tuloy lang ang paghahalo hanggang sa kumapit na ang mga butil ng mais dito sa kalamay. Makalipas ang forty minutes na walang sawang paghahalo nito ay naluto na din sa wakas ang kalamay natin. Maaari na po natin yang hanguin. I-transfer lang natin ito sa prepare natin kaninang bilao at saka i-flatten ang ibabaw nito. After niyan ay pwede na natin itong hatiin into serving size. And para sa additional touch ng ating kalamay, maglalagay lang ako ng crushed peanuts. And there you have it guys, ready to serve na ang ating masarap na mais kalamay. Sa hinaba-haba man daw ng pagluluto nitong ating kakanin, sa dulo naman natin malalasap ang tamis ng ating paghihirap. Ika nga nila, kung may tiyaga, may nilaga. Kaya ikaw, try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!